Nanggaling pang Tarlac, Meycauayan, Bulacan at iba pang lugar ang mga replikang ito ng Our Lady of Peace and Good Voyage. Lahat sila masisilayan na sa Robinsons Antipolo hanggang January twenty-seven. Pinagsama-sama itong mahigit pitumpung replika para sa selebrasyon ng opisyal na pagdeklara ng Antipolo Cathedral bilang unang international shrine sa Pilipinas sa January twenty-six.
Bukod sa exhibit na ito ng mga replika, meron din tayong mga charitable works na ginawa. Nagpakain tayo sa jail, kahapon yung Hospital on Wheels.
Maraming mall goer ang maagang nag-abang para sa unang Virgen de Antipolo replica exhibit na binuksan hapon ng linggo.
Yung panganay naming anak is member siya ng Knights of the Altar ng Saint Rose of Lima Parish ng Teresa Rizal. So, siya talaga yung nagyaya sa amin na pumunta dito. Importante sila kasi kumbaga uh, sa pamamagitan ng pagsimba dito, parang kumbaga yung mga problema natin pwede natin ibulong sa kanila.
Sa dami na rin nga po na sinasa- nasabi ko na na-experience na pagsisave sa amin, pagbibigay ng blessing, pagligtas sa amin sa lahat ng pang-araw-araw namin gawain. Talagang feel na feel namin yung napakahalaga na ng pagkatalaga ng international sa
Inikot din sa mall ang sariling replika ng Antipolo Cathedral ng Our Lady of Peace and Good Voyage bago ang opening ceremony at misa. Kada taon, iba't ibang tao ang dumadayo pa katedral upang makita ang aktwal na imahen ng Birhen ng Antipolo. Inilagay na sa mall ang exhibit ng mga replika nito para marami ang makakita.
Dito sa pag-exhibit ng replika, malalaman mo kung gaano maraming taong nagmamahal talaga sa Birhen ng Antipolo. Kasi lahat yan ay mga personally owned. Yan ay kanilang alaalaga ng mga may-ari.
Marso nitong nakaraang taon, naging epektibo ang Vatican Decree para tawaging International Shrine ang Antipolo Cathedral. Agatha Gregorio, C N N Philippines.